Morning. Today is my birthday. So pagising ko today guys ay si Papa Elvis ay busy sa kusina. Ayan, busy si Papa Elvis.
Tama na to? Pwede pa yan.
Mm, tama na yun.
Kunti pa.
Tama na.
Ha?
Mapagod yan. Baon niya na, Angel?
Hmm.
Ah, okay.
Konti kulang. Dagdagan ko?
Dapat ginawa mong anim.
Hindi, hindi maaga pa lang.
So, ayan. Tapos, pagising ko guys, kasi wala kaming Ramadan man dito sa Kuwait. So, ayan, nagluto si Papa Elvis ng, ayan, pansit. Ayan yung handa niya sa akin guys. Kaya thank you Lord. Ayan. So, thank you. No? Thank you Lord na binigyan ako ng asawa na mabait na ayan. Luto. At saka ito yung ano ng Kuwait na ano siya. Walang tao. Ano, mingaw. Mingaw kaayo siya guys. So, kagabi din, pagising, yung mga anak ko nagluto sila ng cake. So, pakita ko sa inyo yung cake dito sa nilagay ni Papa Elvis sa ref. So, ato ning, so yan, ito yung kwarto namin guys. So, malinis na yan guys. Pagising ko, inayos ko na yan. <laughs> Ganyan na inayos pa ito. <laughs> Maliit lang kasi yung room namin. So, ito yung ano guys. Ito yung cake. So, ipakita ko sa iyo yung cake natin. So, ayan. Chocolate cake. O, tingnan mo. Nag, dito yung nag, pagising ko twelve, twelve midnight. So, yan. Giblo na ko sa ang sarap ng cake na niluto nila ng mga anak ko, yung si C J at si Angel, kaya pala busy sila sa kusina. Maaga kasi kami natulog mga nine. So, pa, tagtaka ako twelve, nagising ako kasi ano na, nagkatakanta na sila ng happy birthday. So, ayan guys. Oh. O, diba? Ayan yung cake nila. So, yummy. Kainin natin yan mamaya guys. So, ito yung laman ng ref namin sa room. Ayan. May mga gatas. So, ayan siya guys. So, maliit lang itong room namin. Kaya, ay, may mga niyog ko pala ako dyan guys. So, pwede pala ako magluto yung gusto ko. Yung, may gusto kasi akong gawin na parang yung, parang ano, nakita ko sa YouTube. So, ito lang yung kwarto namin. So, ano, maliit lang. Kasi maraming mga ganito ba? Maraming mga, maraming mga Ayan. Makabuan. So, ayan pa guys. So, ang daming kunor, kunor, cargo, kunor. So, kunor naman talaga kami guys. Simulat noon. So, yun lang. Happy birthday to me. So, yun lang yung handa namin. Wala nang iba. Thank you. Salamat sa lahat. Salamat sa yung health lang talaga, no? Yung sa atin. Kasi matanda na tayo. So, yun lang. Bye and God bless sa inyong lahat. Bye. Thank you for watching. Yun lang pinakita ko lang sa inyo.